Dr. Richard Mata.
Hello! Maayong gabii, maayong gabii sa tanan. Sometimes, di ba, sa buhay natin na nagdadasal tayo ng mga about sa problema natin, correct? Pagkatapos, iba ang nangyayari. Pero at the end of it all, sinagot din pala yung dasal. Iba lang yung way ng Lord. Correct ba? Aminado ako sa buhay ko niyan. Aminado din kayo sa buhay niyo. Ibig sabihin, si Lord nagsasagot ng mga dasal. Kaya lang sometimes, kanyang style, hindi style natin. Nagdasal tayo noon na, "Lord, sana mag-asenso na ang Pilipinas. Maging first world country na. Gawin mong presidente si Tatay Digong." Correct ba? Tapos ganito ang nangyari. Kaya nga, kaya nga, akala natin style natin, may style ang Diyos. Sino nagturo sa atin yan? Si Tatay Digong, pinabalik niyang sinasabi, there's always a time for everything. A time to cry, a time to laugh. Inuulit-ulit ni Tatay Digong yan dahil ang wisdom ni Tatay Digong masyadong mataas. Pati ang pagkakulong niya, alam niya yan. Narinig na natin yan. Sabi niya, "Pag ako naging presidente, ikukulong lang rin ako. After akong bumaba," alam niya lahat yan. Kaya piniprepare tayo na ang nangyayari sa buhay natin, pwede yan na it's just a time. Ano nangyari? Sinagot ng Diyos ang ating dasal. Aasenso ang Pilipinas. Kaya lang, kailangan lumabas muna ang mga masasamang tao. Paano mangyari yon? Lagyan ng presidenteng walang pakialam. Correct? Kasi nung panahon ni Tatay, siyempre meron talagang mga korap, kaya lang nagnanakaw silang pasikreto kasi takot sila kay Tatay Digong. Kaya alam mo, kala natin, wala masyadong nagnanakaw. Ibinigyan tayo ng isang presidente na pwede magnakaw sa gitna ng araw. Bilyon-bilyon GAA.
Inalaw ni Lord yun kasi isipin niyo po, kung nauna si mahal nating VP Sara, tapos sino susunod? <laughs> Siya pa rin ang susunod. Paano natin mabawi? Eh, tapos na si VP. Kaya ang dasal natin na pumayag si VP na siya ang tatakbo. Payag ba kayo? Duterte! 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 Alam niyo, sabi ko nga, sinabihan ko si Mrs., ang pangalan ni VP Sara can be changed to the word hope or pag-asa. Yan ang paningin namin sa iyo, VP. Desperate na kasi ang mga Pilipino. Pero pag tumitingin kami sa iyo, nakakita kami ng pag-asa. Tama ba? Kaya ako po'y kasabay ninyo nagdadasal na si Tatay Digong ay makabalik at bring him home alive. Di ba, mga hari noon may mga clown? Alam niyo bakit? Kailangan may mga clown magpatawa para yung galit sa hari, tatawa na lang. Ma-divert sa mga mismong issue. Correct ba? Hanggang ngayon maraming clown. Hindi kailangan naka-costume ang clown ngayon. Yung ipababa si speaker, clown yun. Ibig ko sabihin, pangpalubag loob lang yon. Kaya atin po ay focus tayo sa problema. Ayaw natin maging Nepal actually. Ako ayaw ko maging Nepal. Ayaw natin magkagulo. Kaya nga may batas. Kasi kung walang batas na yung magnanakaw ay ikukulong, siyempre ang tao pupunta sa labas kasi wala nang batas. Ayaw natin ng gulo. Gusto natin panagutin ang mga kurap. Agree ba? Agree? Kaya sa atin po, patuloy po tayong magmasid, patuloy po tayong mag-educate, at huwag po tayong mawala sa mga clown or sa mga diversion. Focus tayo sa ating main goal.
Ipinakikilala ko po ang pinakamatapang na babae sa balat ng lupa na nagbibigay ng lakas ng loob sa lahat ng mga babae ngayon dito upang ang mga lalaki katulad namin susunod sa kanya. Ito na po ang pinakamatatag, ang susunod na Pangulo ng Pilipinas, Inday Sara Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Duterte!
Maraming salamat, Senator Robin Padilla. Hello? Eto, mas malakas siya. Eh?
Hello?
Hello? Oh. Wait, wala talaga akong boses kasi. Okay, eto. Naririnig? Okay. Naririnig sa likod, yes? Okay. Thank you. Mga kababayan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw ug maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Good day to everyone.
I love you, baby! Love you, Inday!
Konnichiwa. Konbanwa. Arigato gozaimasu. Thank you. Unahin ko po muna ang aking mga pagpapasalamat. Una po, ang pagpapasalamat ko sa inyong lahat sa oras at panahon na ibinigay ninyo para sa aming lahat ngayong araw na ito. Marami sa inyo nagbiyahe ng malayo, naglakad ng malayo, at nagantay ng matagal bago pinapasok sa ating venue para lang kami ay mapagbigyan at na makasama kayo ngayong gabi. Maraming salamat sa inyong lahat. Ang susunod na pagpapasalamat ay para po sa ating mga organizers. Ang ating organizers, ang Republic Defenders for Peace and Unity Japan. RDPU Japan. Maraming salamat dahil sila ang aming kausap at sila ang aming coordinate para mabuo yung ating programa sa Japan ngayong gabi dito sa Sumida City, sa Tokyo, at bukas doon sa Nagoya.
Maraming salamat sa inyo, RDPU Japan. Ang susunod na pagpapasalamat ay sa Kingdom of Jesus Christ. Sila po ang partner ng RDPU Japan para sa ating program ngayong gabi. Ang susunod ay ang pagpapasalamat natin sa Sumida City Hall dahil pinayagan nila tayo na magsama-sama at pag-usapan si dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang ating bayan. Ang susunod na pagpapasalamat ay sa Sumida City. Ang Head of Security natin na si Yuichi Ito. Papasalamat kami kay Mr. Ito para sa kanyang tulong sa atin. Ang susunod ay ang media partner ng ating RDPU ay ang SMNI Network. Sonshine Media Network Incorporated. Maraming salamat sa inyo. Sila po ang ating official media partner ngayong gabi. At syempre, nagpapasalamat tayo sa ating local Tokyo Police. Meron po tayong mga kasama na mga, para din silang mga katiki, no? Yung itsura nila ba? No? Mga Japanese kateki. Ayan sila, nagpapasalamat tayo sa Police Tokyo. Ang susunod, nagtatago yan dyan sa gilid. Ganda pa ng katawan. Dapat ganyan ang kasama, no? Yung pag ikaw matangkad ka, yung kasama mo mas matangkad sa iyo. Malapit ko na siya tinawag kanina, "Uy, katiki!" Hindi pala. Ayaw, uy, kay maulaw ta sa mga Hapon. Ayaw. Maulaw ta kasi makasabaan ta nila. Ay, kadiyot lang. Kasi nakaila ato, ma'am, ma'am. Kasi nakaila na. Minyo ba na sila? O dalaga, ay, daghan mig dalaga diri. Ay, minyo. Minyo, ma'am, silang duha. Ay, minyo daw, ma'am. Minyo daw na. Ayaw na na. Makakita tag-away, ana. Ang susunod na pagpapasalamat ko ay sa atin pong mga kasamahan na nagbigay ng mensahe ngayong gabi para sa atin, sa inyong lahat. Una po ay si Attorney Vic Rodriguez.
Binoto nating lahat, pagka-senador, at syempre iboboto natin sa darating na halalan.